Ikinadismaya ng maraming netizens ang reaksyon ni Toni Gonzaga sa kanyang Toni Talks interview kay Viva Max star Angeli Khang noong August four. Ito ay noong i-share ni Angeli ang traumatic experience noong maabuso siya sa shooting ng male co-star. Kwento ni Angeli, may mga intimate scenes sila na kahit hindi pa nagtitake ang eksena ay hinahalikan na siya. O kaya ay kahit nag-cut na ang direktor ay hinahalikan pa rin siya ng male actor.
Pa mag-take yung direk, hinahalikan na ako. After mag-take, hinahalikan pa rin ako.
So
Ang ikinagagalit pa ng netizens ay yung nagkukwento si Angeli Khang ng traumatic experience ng pang-aabuso sa kanya sa set. Pero si Toni ay tila kinukonsinti pa ang mga mapang-abusong aktor sa showbiz.
Gano'n.
Eh, kasi siyempre lalaki pa rin sila, make-carried away talaga sila sa eksena, hindi ba?
Mhm.
Komento naman ng netizens, W T F Toni Gonzaga, expectations are already low. Pero yung eh kasi lalaki kaya okay lang mag-take advantage. That kind of mindset is nakakadiri ah. I feel so bad, like this woman is talking about how uncomfortable she is with her co-workers and being taken advantage of. And Toni basically goes, boys will be boys. Ano pong masasabi nyo sa reaksyon ni Toni sa mapait na karanasan ni Angeli Khang sa pang-aabuso ng kanyang male co-actor sa set? Share your thoughts below.